Hi everyone! Welcome to my vlog! Kakatapos ko lang maligo so far. Ayan, halata naman, di ba? Kakatapos ko lang maligo and then a-attend tayo sa isang uh, birthday events. Ayan, naimbitahan tayo. Makikikain tayo, di ba? I hope na masarap yung mga foods. And yun lang. But for now, papakita ko pala sa inyo pag nakabihis na ako ano yung susuotin ko, ha? So, ayun na nga, nakapagbihis na ako. Pero hindi pa tayo nakapag-retouch. Ito yung suot ko lang. Naka-sweatshirt lang ako. Ayan, ganyan. Tapos, hahatakin ko lang dito para hindi na masyadong uh, nanay na nanay yung dating. Tapos ito, ayan, naka-ano lang ako, naka-white pants. Naka-white pants ako, ayan. Naka-white na pants, tsaka white na shoes. O, diba? Very ano lang, very uh, energetic. Maglalagay lang tayo ng very light na foundation sa ating kamay. Konting-konti lang kasi napapansin yung mukha ko parang kagagaling ko sa sinat. Nag-ano siya. Nag, uh, red-red. Nag, tawag dito? Nagra-rashes siya. Tapos binasa ko na yung foam para hindi masyadong maano. Kalat-kalat muna natin dito. Dito ako titingin sa salamin ha. Ayan. Kalat muna natin dito. Para mali pa yung shade na nakuha kong foundation, nakakaloka. Darker yung nakuha ko. Okay na rin. Okay na rin. Hindi naman tayo kaputian. Ganyan-ganyan lang. Dab, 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 dab lang ng ganyan, dab, dab. Hindi ako ano, magaling sa pagkaganito. Baka may, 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 may pumuna. Anyway. Tapos, ano pa ba? Okay na yung foundation. Hindi natin kekepelin. Maglalagay muna tayo ng kelay. Kasi kelay as life. Naging makita! Wait lang. Diba? Tapos ibabrush natin siya later. Mukha naman siyang pantay, diba? Tapos, ibabrush natin siya para mag-blend dun sa pagmumukha natin. Ganito na yung ginagawa ko everyday if ever umaalis ako. Wala masyadong ano, wala masyadong ganap sa mukha. Kasi wala namang magbabago sa mukha ko kahit ano pa yan. Pumunta pala ako ano sa may birthday, nabanggit ko kanina, di ba? Ah, sa American Compound.
Ayun, maganda doon kasi parang may sarili silang, uh, parang exclusive yung yon para sa military. So, may mga Pilipina doon. Alam niyo naman ang mga Pilipina, kapag nakapag-asawa na ng, madaling makapag-asawa ng foreigner dahil sa kanilang kagandahan at affectionate, di ba? Pantay ba? Ganyan lang siya kanipis. Kasi nasa Saudi pa din tayo, no? Ito na. So, maglalagay ng shade muna ng dark. Dark shade dito sa gilid. Ayan, sa gilid ng ating, para lumiit yung ating mukha. Ayan. O, di ba? Parang wala naman. <laughs> Anyway. Diba? Tapos, konti dito. Parang di naman ako nagkakulay dito sa camera. Kasi sa salamin nakikita ko na ng malupitan. And then, maglalagay naman tayo ng shade na may mga shiny, shimmering, splendid, di ba? So, pili tayo ng gold. Ang gold, ayan, pak. O, di ba? Tapos dito rin gold pack. O, di ba? Dito rin. O, baka i-bash ako. Sabihin, ano ba yan, ma? Nagtututorial ba to si Bakla ng ganyan? Sabi, hindi. Sa sarili ko na to, piling ko na maganda naman ako. Okay, okay na yun. Pakak na yun. And then, syempre hindi pwedeng mawala yung ano, yung lip, lip keme. Yung uh, panglabi, di ba? Hmm, di ba? Ayan. Hindi ako nag-pink kasi syempre sa labas naka-pink ka ng lips. Masyado naman siyang, masyado naman papansin. So, ayun lang. So, feeling ko nandiyan na sa baba yung ating driver. Bababa na tayo. Bye!
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, gotta.
Wala nakikita. So, nandito na kami sa sasakyan. No? See you later. Bye!
Dapat
So, nandito na kami sa American Compound. Kasama ko yung mga friendship kong mayayaman. Di ba? Hello! Tingnan niyo yung paligid. Papakita ko sa inyo.
Elmer, sorry ka na talaga ngayon.
Pwede naman nilang pagsaluhan.
Sabagay.
Becky niya nagsasend ng pet niya.
Kaya nga.
Hanggang ngayon, TikTok pa rin kayo?
So ito na yung mga food na nakuha natin. Hindi ko alam kung sino nag-cater eh. Pero mukha nang masarap. Kaso nakakaiyak. Oh my God, walang kanin. <laughs> Yung pa naman yung pangarap ko, ito may kakainan. Okay, kumuha ako ng ano. I don't know kung nakikita niyo sa camera. Go lang, talk lang kayo, huwag niyo ako isipin. Matatanggal ko naman yung boses niyo. Ah, ito, sisig. Palaka ata ito.
<laughs> Palaka.
Ano, it's chicken and pansit.
Kaya magluto natin yung ano.
Tapos I have lumpia. Kumuha din ako ng puto, kutsinta.
Ba't ba? Ate din sa bahay.
I don't know what is this.
Siya nagluto lahat.
Ano to, ma'am? It's cassava cake.
Mm-mm.
And we, meron tayong alamang dito sa gilid. Charing. It looks like, ewan, basta yun. Tingnan ko tong ano, tong toro, ano, turon. Charing. It's lumpia actually. Walang kanin, nakakaiyak.
Siya yung nagluto lahat niya.
Sarap. Masarap yung food.
Dahil ng birthday din namin, siya din nagluto ng ibang handa.
Super.
Ang sarap ng lumpia.
Akala ko turon.
May saging kasi sa loob eh.
<laughs>
Kain muna kami ha. Balik ako kayo mamaya.
Siya din halos nagluto ng
O di ba ang saya lang? Kaya pag O F W ka, pasyal-pasyal din pag may time. See you again next time. Bye!